Hey guys, welcome back to the channel. At sa video na to ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Minecraft server sa Aternos gamit ang inyong P C. Pero kung naka-mobile kayo, huwag kayong mag-alala kasi meron din akong tutorial na ginawa para sa inyo. So lalagay ko na lang yung link sa description if gusto nyong panoorin. So kasama ko nga pala dito yung isa kong account, ayan si Trader nine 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 nine. So bago natin simulan, kung bago pa lang sa channel natin, don't forget to subscribe and ring the bell para updated kayo sa mga future videos natin. So kaka-cover nga pala natin dito kung paano mag-start ng Minecraft server at kung paano maglagay ng mods and add-ons sa server. Explain ko rin ng konti yung whitelist pati yung console at kung paano magpalit ng version sa server. So ayan, huwag natin patagalin kasi medyo mahaba-haba yung video. So let's go! Okay, open nyo lang yung browser nyo. Google Chrome yung gamit ko. And then type nyo aternos dot org. Ayan. And then, kailangan nyong mag-sign up kung wala pa kayong account. Pwede rin kayo mag-sign in gamit yung Google account ninyo. So, ito na lang gagamitin ko. Ayan, so pag nakapag-sign in na kayo, pindutin nyo lang tong create server. Ayan. And then, close lang natin to. Kasi ads yan. Okay, pili na tayo ng edition, Java or Bedrock. So, sa video na to, focus muna tayo sa Bedrock server. Okay, so Bedrock, create. And ayun, ganun lang kadali. Mayroon tayong server. So, pag in-start na natin to, ayan, start. Okay, mag-i-starting na yan. Okay. So, ito yung I P at port. Ayan. Ito yung address. Ayan. Ito yung I P, tapos ito yung port ng server. So, wait muna natin mag-start. Ayan, online na yung server. Okay, check muna natin yung configuration ng server. Tingnan natin kung naka-on ba yung whitelist. I think by default, naka-on to. Ay, hindi pala. Naka-off pa yung whitelist. So, on natin yan mamaya. So, balik muna tayo dito. So, ito yung I P. Ayan. And then, ito yung port. So, punta na tayo sa Minecraft and check natin if makaka-join ba tayo sa server na to. Okay, andito tayo sa Minecraft at ayan, add ko na yung server. So, itong server name nga pala, kahit anong ilagay nyo dyan, okay lang yan. So, save muna natin. Tapos, check natin if online ba siya. Ayan. So, try natin mag-join. And ayan, andito na tayo sa Minecraft server natin. So, pwede nyo na ibigay yung I P at port ng server nyo para maka-join yung mga kaibigan nyo. So, ayan, try natin magkuha ng kahoy. Ayun. Ayan, so, normal survival world lang to. Ayan, check natin dito. So, wala pa tong mods, add-ons, wala tong kahit ano. Okay, so next na gagawin natin is mag-add tayo ng mods or add-ons or texture packs. Uh, kahit anong gusto nyong i-add sa server. Ayan, so quit muna tayo dito.
Okay, so para makapag-add tayo ng mods or add-ons sa server natin is gagawa tayo ng world and then i-activate natin yung mods at add-ons na gusto natin sa world na yon. Tapos i-upload natin yun sa Aternos. Kung meron na kayong server sa Aternos dati, tapos nakapagsimula na kayo at ayaw nyong gumawa ng bagong world, sa ayaw nyo umulit, gagawin nyo lang is i-download yung world nyo sa Aternos and then i-import nyo sa Minecraft para malagyan nyo ng mods at add-ons. And then, kailangan nga pala, naka-ready na yung mods at add-ons na gusto nyo. Dapat andito na sila sa box nyo. Ayan. So, click natin yung play. So, suggestion ko nga pala, if marami kayong worlds, i-delete nyo muna yung mga world na hindi nyo na nilalaro. So, itong world na to, di-delete ko na to kasi hindi ko na kailangan yan. So, kailangan to para di tayo malito mamaya. Okay, delete. And, and then, gagawa ko ng bagong world kasi kakagawa ko pa lang naman ng server. So, okay lang napalitan ko yung world. Okay, yung world name, kahit ano, okay lang. Creative muna natin, okay lang yan. Yes, mawawala yung achievements. Pero don't worry, babalik natin mamaya. Okay, so sa resource pack, eto, activate ko tong damage indicator. Ayan. Behavior packs naman is yung one player sleep. Ayan. Tapos advance. Ayan, okay na to dito. Hit create. Okay, wait muna natin mag-loading. Okay, andito na tayo sa world and check muna natin if gumana ba yung nilagay natin na resource pack. So ayan, kita natin yung H P ng chicken. Yan yung uh, damage and health indicator. Ayan. Okay, tas next naman is yung one player sleep. So kuha tayo ng bed. Ayan, napaka-useful nito sa mga server kasi pwede kayong matulog, mag-uumaga pa rin kahit isang tao lang yung natulog. Kasi normally kailangan matulog lahat ng players sa server eh, para mag-umaga. Eh, paano kung marami yung players? Eh, di, mahirapan talaga kayo <laughs> na matulog kayo ng sabay-sabay. So, nighttime muna natin. Ayan, so malalaman natin pag gumana yung one player sleep kapag may lumabas na good morning pagkagising natin. So, try natin mag-sleep. Ayun, may lumabas na good morning. So, okay na to. Gumana yung one player sleep. So, ngayon na confirm na natin na gumana yung resource pack pati yung behavior pack, quit na tayo. Ayan. And so, gagawin naman natin is ibalik yung achievements kasi na-off na yung achievements kasi nag-creative tayo and then naglagay pa tayo ng behavior pack. So, gagawin lang natin is edit natin yung world. Gawin natin survival. Ayan. Tapos make sure na yung cheats is naka-off. Activate cheats, off natin yan. Ayun. And then, kailangan natin yung seed. So, lista nyo muna yung seed. So, lista ko muna dito sa cellphone ko. Wait lang. Ayan. So, na-save ko na yung seed. So, back natin. Okay, wait lang.
So, gagawa tayo ng bagong world. Create new world, ayan. So, world name, kahit ano, okay lang. Ayan, so survival, waiting hard, yung difficulty para exciting. Tapos, on natin yung coordinates, ayan. And then, lagay natin yung seed ng world natin. Ayan, so nalagay ko na yung seed, and then, create na natin yung world. Ayan, so ito yung world natin kanina. Ibig sabihin, tama yung seed na nalagay ko. So after that, gagawin nyo na lang is mag-quit. Ayan. Okay, so explain ko muna ano yung ginawa natin. So, etong, uh, wait lang, loading pa. So, etong world na to, ito yung world na ilalagay natin sa server. Wala tong achievements. So, ito naman, ito yung backup world. Ito yung may achievements. So, gagawin lang natin is kailangan natin tandaan tong world icon, itong picture na to. Kasi yan yung pagbabasehan natin mamaya para makilala natin yung worlds. Okay, so quit na natin yung Minecraft. Okay, balik tayo sa desktop natin. So, gagawin natin is open yung This P C. So, ito yon. Pwede nyo na i-search dito sa search bar ng Windows ninyo. This P C. Ito. So, open natin yan. And then, punta kayo sa C drive kung saan naka-install yung Windows, yung may Windows logo. Kasi, uh, by default, dyan nasa-save yung files ng Minecraft. So, kailangan natin puntahan yung files ng Minecraft para makuha natin yung folder ng world kasi i-upload natin sa Aternos. Okay, so, double click natin yan. And then, punta kayo dito sa users. Eto, double click. And then, itong sa pinakataas. So, yung sa akin nakalagay admin, di ko pa napapalitan. So, yung sa inyo, uh, pwedeng iba yung, yung nakalagay dito, iba yung pangalan. So, yung sa taas lang yung pipiliin nyo. Double click natin. Next is punta kayo sa app data. Eto. Kung hindi nyo mahanap to, click nyo na tong view. Ayan. Tapos, check nyo tong hidden icons. Hidden items pala. Wait, i-full screen ko lang. Ayan. View, tapos check nyo tong hidden items. Kasi pag naka-uncheck yan, ayun, wala yung app data. So, kailangan naka-check to. Ayan. So, double click natin to. App data. Local. And then, hanapin nyo yung packages. Eto. Double click. Tapos, hanapin nyo Microsoft dot Minecraft. Eto. Ayan. Microsoft dot Minecraft U W P E one E one. Ayan. Double click natin. And then, local state. Eto. Double click. And then, games. Double click. com dot mojang. So, pagdating nyo dito, pwede nyo i-right click to. Ayan. Tapos, eh, wait. Select nyo muna. And then, right click. And then, create kayo ng shortcut. Ayan. Tapos, pwede nyo ito ilagay sa desktop nyo para di na kayo mahir-, para di na kayo bumalik dito every time na kailangan nyo kunin yung world. Ayan. So, pwede nyo ito i-drag dito. Ayan, ganyan. So, sa akin, meron na ako niyan. Ito. So, di-delete ko na lang yan. Ayan. So, double click natin to. So, punta tayo sa Minecraft Worlds. Ayan. So, may naka-zip dito. Delete ko muna to.
Ayan. So, bubuksan natin yung mga folder dito. So, ito yung dahilan kanina kaya sinabi ko na i-delete nyo muna yung mga world na hindi nyo na, na hindi nyo na nilalaro. Kasi kung marami kayong world sa Minecraft, marami din folders dito. So, matatagalan tayo. So, unahin natin tong folder na to. Double click. And then, check natin yung world icon para ma-recognize natin. Ayan. So, ito yung backup world kung saan naka-on yung achievements. Ayan. So, ibig sabihin, itong isa, ito yung world na merong mods at add-ons. Ayan, kita yung bed. Diyan ako natulog nung chinek ko yung one player sleep. So, gagawin natin, balik tayo dito sa backup world. Itong naka-on yung achievements. Ayan. Tapos, itong level dot dat, ito. Wait lang, full screen natin. Ayan. Itong level dot dat. Right click natin. Wait lang, dapat nakaselect. Ayan, nakaselect. And then, right click. Tapos, copy. And then, back natin. Punta tayo dito sa world na merong mods at add-ons. And then, itong level dot dat dito, right click, and then delete. Pag na-delete nyo na, i-paste natin dito yung level dot dat ng isang world. Paste. At ayan na siya. So, after that, gagawin naman natin is, uh, make sure nakaselect to. Ayan, yung world na merong mods at add-ons. Right click, and then, add to archive. Gawin natin zip file. Okay. So, itong gamit ko is WinRAR. Kung wala pa kayong WinRAR, lalagay ko na lang yung link sa description. So, after that, balik na tayo sa Aternos. Make sure na offline yung server. And then, punta tayo sa Worlds. Ayan. Tapos, itong download nga pala, ito yung sinabi ko kanina na kung meron na kayong world sa Aternos, tapos ayun yung mawala yun, pwede nyo siya i-download. Tapos, i-import nyo sa Minecraft. And then, lagyan nyo ng mods at add-ons. And then, follow nyo na lang yung ginawa natin kanina para ma-on yung achievements. So, gagawin ko na lang is i-upload yung world na meron ng mods and add-ons. Tapos, naka-on na yung achievements na na. Okay, upload. Uh, zip archive kasi naka-zip yung format ng file natin. So, pwede rin nga rin pala folder po yung sa akin. Mas sanay ako sa zip file. Kasi mas madali siya. Ayan. And mas mabilis ma-upload. So, select natin to. Hit enter. Again, select natin and then enter. So, wait na lang natin matapos yung upload. So, ayun. Tapos na yung upload. So, balik tayo dito sa server. Ayan. Tapos, pwede natin siya i-start. Ayan. Start na natin and then check natin if gumana ba yung mods at add-ons na nilagay natin sa server. Okay. Andito na tayo sa server. So, wait lang natin mag-loading. Ayan, at namatay tayo sa fall damage. So, natural lang yun kasi ginalaw natin yung level dot dat. So, madali lang yan ayusin. Spawn muna tayo. So, tanda lang natin yung coordinates. Negative sixty, sixty-seven, twenty-three. So, punta tayo sa Aternos natin. Sa console. Ayan. And then, set natin yung world spawn sa coordinates na yan.
Okay, set. Ay, teka lang, nakacaps. Okay lang pala yan, pero mas okay na small letter lang. Set world spawn space. Ano nga yun? sixty, sixty-seven, twenty-three. Okay. Negative sixty, sixty-seven, twenty-three. So, ayan. Wala nang mamamatay sa fall damage pag nag-join sila sa server. Okay, so next naman is tetesting natin yung one player sleep. Ay, teka, yung ano muna pala, damage indicator. Tignan natin if kita natin yung H P nung bunny. So, ayun, gumana yung damage indicator. Kita natin yung buhay ng bunny. Okay, so pasalihin ko muna dito yung isa kong account para matesting natin yung one player sleep if gumagana ba talaga siya. So, ayan, andito na yung isa kong account. So, pwede na natin i-testing if gumagana ba yung one player sleep. Okay, so pagabihin muna natin. So, dito na tayo magko-command sa console para hindi ma-off yung achievements. So, time set night. Ayan. And then, gagabi na sa server. Ayan. So, try ko patulugin yung isa kong account. Okay. Okay, sleep. Ayan, at ayan, gumagana yung one player sleep. So, oo nga pala, itong sa console lang kayo mag-command. Kasi if nag-command kayo dito sa loob ng server, or for example, nag-creative kayo dito gamit dito sa settings. Wait lang. Ay, di pala pwede kasi dito yung naka-O P. Wait, O P ko lang yung sarili ko. Ayan, naka-O P na. So, pag naka-O P kayo, pwede nyo i-kick yung player. Ayan, so, pwede ko siya i-kick. Ayan, so, punta dito sa settings. So, wag nyo gagalawin to, wag nyo i-creative kasi pag ginawa nyo yun, ma-off yung achievements. So, naka-on yung achievements nito kasi wala nakalagay dito na achievements can't be earned in this world. So, pwede kayo mag-command dito sa console at hindi ma-off yung achievements. Kunwari, pwede kayo mag-creative. Ayan, so nag-creative ako. Ayan, at nakakalipad na ako. Pwede na ako kumuha ng kahit anong items dito. Ayan. At naka-on pa rin yung achievements. Ayan. So that's it. Thank you so much for watching. Hopefully nakatulong tong video na to sa inyo. At kung meron kayong mga katanungan, huwag mahiyang mag-comment down below and susubukan kong sagutin yan if kaya ko. And kung hindi pa kayo nakasubscribe, be sure to subscribe para di nyo ma-miss yung mga future videos natin. So hanggang dito na lang muna and kita-kits tayo sa next video. Bye-bye!